Meron bang paraan para ang gusto nilang anak ay babae o di kaya ang gusto nilang anak ay lalaki? Meron bang ina-advise sa mga doktor na
Maari naman po itong sabi sa ating mga pasyente. Pero ang importante po ay kailangan regularly menstruating ang ating mga nanay, no? Na gustong magbuntis. Regularly menstruating kayo, kaya gaya ng binanggit natin kanina, 28-day cycle, no? Kapag ka alam ninyo kung kailan kayo fertile or kung kailan kayo nagmamature yung mga itlog o nag-ovulate, kadalasan po pag gusto niyo po ang magkaroon ng anak ng lalaki ay mas madalang po ang inyong pagtatalik. Kailangan po ninyong i-record sa calendar ninyo kung kailan ang day 1 ng inyong cycle, yun yung first day ng mens ninyo. Kapag na-compute na po ninyo kung kailan kayo magiging fertile or unsafe, at least halimbawa, ang average po kasi at least day 10, 11, and 12, pag gusto nyo po ang lalaki, doon po kayo magtatalik. Tapos stop na po.
Oh, ulitin natin.
Day 10, 11, and 12.
Doktora, halimbawa sa 28-day cycle ang bilangan natin.
Average, opo.
Average. Para magkaroon sila ng idea. O handa nyo na yung mga kalendaryo nyo dyan. From day 1 ng kanilang first day ng menstruation, bilangin na yon.
First day ng mens.
Up to the average of 14 days. Kasi yan yung peak day.
Yes.
So, 28-day cycle.
Yes, nag-ovulate.
Yun yung ovulation na tinatawag.
Oo.
From that 14th day, bibilang ng lalaki,
Kapag gusto niyo po ng lalaki, kailangan bago mag-ovulate ang isang babae, doon kayo magtatalik. So kadalasan ito yung ika-10, ika-11 and 12 ng cycle, then stop na.
So, lalaki na yun.
Oho.
lalaki.
So mas madalang pag gusto niyo ng lalaki. Pero pag gusto niyo ng babae, itutugma niyo po ang inyong pagtatalik doon sa inyong ovulation period. So pagdating na ovulation period ng 14, day 14, dire-diretso na po. Usually na-advise namin aming mga pasyente, every other day ang contact. Pero by the time na mag-ovulate siya, sa schedule na every day, 3 days kayo magtatalik sa babae.
Babae yon. Po yung paghahanda nga pala. Kasi kung sa lalaki, kailangan talagang paghandaan niya mag-exercise ng maigi.
Yes, dapat healthy.
Healthy.
Yan, oo.
Ang babae naman, ano ang preparation niya?
Ganon din po kasi kailangan emotionally, spiritually, physically, ready ang ating kababaihan bago magbuntis.
Mm.
Kailangan po nagpapatingin sila bago magbuntis, kailangan healthy sila. Kung hindi ko po sila healthy, maaari sila magkaroon ng abortion or madaling maagang makunan, no?
Mm. Mm.
So, kailangan nagpapakita muna po sila sa kanilang doktor para ma-check ang kanilang blood chemistry, ang kanilang BMI, lifestyle, no? So, kailangan natatanong kung kayo po ba'y naninigarilyo.
Mm.
So, siyempre, iiwasan po natin pag-iinom.
Oo. Tsaka binibigyan rin natin sila ng folic acid, ano?
Opo, yan po ay supplement na nakakatulong.